Dito noon yung ano, babuyan.
Mm.
<laughs> Yung lumang babuyan. Eto ngayon yung <laughs> bagong ano. Nakita mo na o ngayon lang?
Nakita ko na.
Nakita mo na. Dito ako kumuha ng ano noon, puso ng saging doon, oh. Tapos dyan, yung niluto mo.
Mm.
Ah, pumupunta dito yung manok. Mm. Ay, ba't natumba na ito?
Oo. Dati hindi?
Hindi.
Ah, naalala mo, nung sinabi natin parang may natumba?
Kaya nga eh.
Baka ito yun, malakas ang hangin.
Bago lang oh.
Hanmayat, nagganagan dito ya.
Oo. Ano ng baka.
Pwede ito.
Kasi, eh?
Pagganaga, timula.
Eto, update natin. Dating baboy, gawin nating hito. Fish pond. Dal duwa na eh. Dalawa.
Doon muna sa isa.
Mm, practice muna dyan.
May bunga ba yan? Ito?
Yung, yung, wala.
Tumba?
Wala. Sayang. Dito tayo.